Hello guys, welcome to another vlog. For today's video, bibili ko ng gulong pamalit dito sa A D V. Naplatan ako nung isang araw eh. Buti talaga dyan lang kami sa loob ng subdivision nung ano, nung time na na-flat. Kasi ramdam ko, sabi ko parang may gewang yung likod ah. Ayun na nga. Pagtingin ko may susi. Susi ng padlock. Tumusok sa loob. Grabe. At least nangyari yun habang gamit ko tong motor sa loob lang ng subdivision. Pina-vulcanize ko yung ano lang, yung pasak lang. Pang ano lang, pang temporary lang. Kasi may lakad kami kahapon eh. Kaya ngayon, hinangin-hanginan ko lang. Napa, malaking tulong yung ano eh, portable ano, air pump. Bali kanina, hiniram ko muna yung motor ng biyanan ko na Honda Click. Nag-ikot-ikot na ako dito. Tumingin ako para pag may sure ball na ako mabibilan, tsaka ako dadalhin itong motor. Kasi nga habang tumatakbo ako ngayon, sumisingaw tong gulong eh. Ngayon tamang-tama yung gusto kong gulong na Corsa S, Corsa Cross S. May available sila. Buti malapit lang dito sa amin. Dito lang to sa North Caloocan. Pag papunta kang Novaliches Bayan, lalampasan mo lang ng konti yung Bikas. Tapos dito sa left side, may mga tindahan dyan, may mga stores o supplies. Dito nakita ko, talagang pang mga gulong siya. Tindahan talaga ng mga gulong. At least yung specific na gulong na gusto ko nakita ko. Nasaan na ba yan? Ayun. Yan. Okay. Shoti Motorcycle Parts and Accessories. Yan. Dito galing na ako kanina eh. Nagtingin-tingin ako. Ito yung dala ko. Ito yung pinabulkanize ko. Yung pasak lang. Pwede naman daw lulutuin, yung paplantsahin. Kaso babaklasin pa. three hundred pesos daw pagbaklas. Mahirap pala tanggalin to sa A D B. Maraming klaseng gulong dito. Ayan. May Westlake, Corsa, ba to? Falcon.
So, ale, ito kakabit ko. one forty. Sigurado makakaramdam ng bigat yung motor pero okay na yan. Bale, three one. Ito, two eight. So maganda, may, may makina sila. Ayan. May machine talaga silang gamit. At tingnan natin, ano pa ba? May mga accessories din sila dito. Pang-upgrade ng makina. Ayan. Yun. Ito. Papalit na lang din ang gulong eh. Palitan na lang natin ng pito. Paano to? Ah, ganito. Okay. Okay, sige. Dalawa.
Dalawa po.
Ah. Dito to. Sa Shoti. Shoti, no? Yun, no? Shoutout kay Kuya. Yun. <laughs> Naghanap kasi ko ng gulong sakto yung Corsa Cross na malapit dito kasi nga flat na yung motor ko, hindi ko na mabibiyahe malayo. Buti may nakita ko dito malapit lang, oh. Siguro mga five minutes lang mula sa amin eh. At least next time alam ko na. Ayan, oh. Mabilihan ng gulong. Ngayon ko pala makikita yan mula nung ano. Kasi may nakita ko, pag matagal na yung ano, yung tire sealant, na nakakabakbak ng pintura. Sana ito, okay lang. Ngayon ko mak- Ayan, oh. Hindi pala kaya na tire sealant yan, no, pag ganyan ano.
Pag malaki po.
Uh, pamaliliit na butas na pala.
Hirap na po, malaki.
Yan. Ito yung shop nila, Shoti Motorcycle Parts and Accessories. Sa'yo to, boss. May ninja dito, ninja. Ilan to? four hundred? Okay. Testing natin, pa natin. Eh, mababa, mababa. Kayang-kaya pala talaga to. Ito. Beast tires. Free sealant tsaka free tire valve. Likod. one thirty, seventy, thirteen. Bale, ipapakabit ko dito one forty. Maliit na lang yung clearance eh, oh.
Alanganin nga ito pag ano.
Halos ganyan yung one forty.
Oh. Alanganin pag palalaki yan. Ano na lang, one thirty na lang. Sige, one thirty na lang. Ah.
Pasok naman siya nga lang, masasagi yung
Oo. Uh, sa, sa sayad. Hayaan mo na. Kasi isa rin sa naisip ko kung lalaki, lalakihan ko medyo pasubsob na yung ano eh. Kasi siyempre tataas yung gulong sa likod, di ba? Ah. Pala itsura ng tire sealant eh. Ano na yan? Magpa four years na yan. Okay naman pala eh. Hindi na baklas yung pintura. Ito yung free tire sealant. Dalawang piraso din. Para sa tag-isang gulong. Sa mga naka-A D V dyan, yan ah. Dito may mga Corsa dito. May mga Corsa tires. Tamang-tama sa dual sports tire natin. Compare natin. Ayan, yung bago, ito yung luma. Dito, flat. At dito, plain lang siya. Sa gitna. Ito maganda. May mga, may mga kanal-kanal siya. Mas makapit sa basa. Ito na yung pito. Oh. Mas madali na mag lagay ng hangin. Pag yung diretso kasi, masikip eh. Mahirap pala pag dito sa likod eh, no?
mas marami dito sa likod.
Daming binabaklas.
Ano to, tatanggalin ko to.
Ah. Ito, baklas din. Kasi itong ano ko, tapaludo, hindi na to stock eh. Aftermarket na to. Tsaka to. Kaya pag ilagay yung one forty, sasayad nga. Yung bago. eleven thousand kilometers. Pwede na yan. Sulit na. Ito talaga yung challenge dito eh. Yung gulong sa likod.
A few moments later.
Finally, grabe. Ang hirap pala tanggalin ito.
Ay, bibili ulit ng ganito.
Ang hirap baklasin. Yun. Palitan na ng bagong gulong. <laughs> Ano pangalan mo, pre?
Jude po.
Ha?
Jude.
Jude.
Apo.
Ah, Jude. Napasabak si Jude. Grabe. Wala eh, ano eh. Ayun, kalakalawang na eh. Palini-, palinis na lang yung mga dapat linisan. Ito yung nagpadikit kanina eh, no? Yung spacer na yan.
Parang pinata- pinakatakip ng bearing yun.
Dumikit eh. Ah. Parang nangyari eh, dumikit bakal sa bakal eh. Okay, finally, tapos na. Sige Jude, thank you.
Okay. Ito na siya ngayon. Stick. Yan o. Oh. Ang liit ng clearance eh. Kaya tama lang na one thirty yung pinakabit ko. Okay guys. Sa wakas. Tapos. Grabe nahirapan. Para mahigit isang oras yata na baklas lahat. Ang sarap na ng feeling pag uh, alam mong nasa good condition na yung gulong mo eh. Gulong pa naman lang yung nagko-connect sa motor tsaka sa kalsada. Yan, napaka-importante ng gulong. Feeling ko uh, humina yung preno sa likod eh. Siguro dahil baka may talsik-talsik lang ng ano, W D forty. Linisan ko na lang sa bahay. Kasi yung sa harap okay naman eh. Naghanap-hanap ako sa YouTube eh kung anong maganda eh. Karamihan ko nakikita Corsa yung gamit nila. Tsaka maganda rin naman yung review nila eh. Maganda rin ang mga spike niya. So yung yung gulong sa harap two thousand eight hundred, yung sa likod two thousand seven hundred. Tapos yung pito, pinapalitan ko na. Yung medyo baliko para pag maghangin, madali. Kasi masikip eh pag straight lang yung pito. Tapos pre-installation na yun. Okay guys, see you next vlog. Peace.